Classic.
Meron tayo no yung mga makina.
Pwede pang street dance.
Ito, mga pampatubig.
Pwedeng parang nagpapasaya sa'yo at nagpapakalma.
Ito yung kunya ng mechanical seal. Ito naman, nag-lost compression. Ilinis natin barbula.
Talagang naka-duty ka man sa bakery, sa tindahan, merienda ka man ngayon, naghahanda ka, nag-cook ka man o saan man, at pinagsasamsam ka man ng iyong mga pinaglaban, nagpapaaraw ka ng iyong mga damit, ibabalik yan, kasabay ng iyong mga paboritong tugtugin.
Tapos ito, pinalitan natin ng piston ring yan. Oversize. Yanmar TF70. Tapos yung generator, nawala yung kuryente, in-adjust natin yung coil niya. Ayan, may kuryente na uli yan. Yung isa na yun, na-stuck naman, lilinis natin carburetor.
Sa number one FM station, Barangay LS 97.1, patuloy na ang inyong Mama
Ayan. Tsaka itong water pump, papalitan natin ng bearing.
Barangay si Mama.
Ito yung humihila. 10 horsepower.
Barangay LS 97.1 or Mama Mama.
<clears throat> Ayan. Ito, K4. Yung Yamaha. Ito, okay natin generator na to. I-assemble na lang uli natin. Yan. Yan, D3, nakatutok sa T4. Ayan, lapit natin. Itong piston ring nito, in-oversize natin yan. 0.25 ang nilagay natin. Nasa lang natin ng konti. Konti lang ang naging problema nila. Konti na pumasok yung 25 sa liner sa pagkakaano ng ano. Ay, lulusong na sa bukid to pag running condition na lahat siya. Yung mga yan. Pati water pump na yun.